Yan ho, sa punto hong are ay nagsimula na ho ang birthday party ng aming bossing. Yan. Yan ho, naghanda ho siya ng pansit at yan ho ang kanyang handa. Yan. Guys. Yan, sama-sama ho kami. Kahit ho simple lang, masaya naman. Yan ho, ang aking kumare, utas na ng tinawa. Yun, ang aking kumare, nagkukuha na ng video. Ay iba, baka mari, iba ang makuhanan mo ha. Yang bundok ang makuhanan mo. Kaya naman na, yan. Sa punto hong iyan ay kami kakanta na. Yan. Kinakanta ho namin ang aming bossing. Yan ho. Yan, hihipan na ho niya ang kanyang, siya, wish mo na bossing bago ang hihip. Yan ho. Oh. Yan, nag-wish na. Oh. Okay, dahan-dahan bossing at baka mapasungasob. Ayan. Yan, happy birthday bossing. Yan. Muntik pa yata magtalsik ang pustiso. Yan. Yan na nga ho. At kami ho ay magsisimula na. At ano, magpe-pray muna ho sa punto hong iyan. Ay magpe-pray ho muna ang si Madam. Yan ho. Yan. Yan ho ang kanyang munting handa. Talaga naman hong masaya eh, kahit kaunti lamang. O di, basta sama-sama ay happy. Yan. Sa punto hong iyan ay nagpe-pray na. Yan ho. Ay ako naman ho ay habang nagpe-pray, kinukuhanan ko ng video. Yan. Ayun, kita nyo ho yung isang iyaw. Talaga namang ano eh, sayang-saya. O, may nakita ho iyon. Kaya ho yun igay oh. Ang aking kumaring iyon, nakita ho ng bundok. Ayan. Ay utas eh. Hindi naman humawarian ng Ate Lisa kung anong ibinubulong. Pero utas ho ng tinawa. Yan ho. <laughs> Talaga naman nga hong masaya. Yan, ang aking kumare habang nagpe-pray, ay naku, napakaseryoso. Yan, si Gabgab. Ano gagabgab? Yan, nag-aantay na ng lapang. Mga gutom na ho. Kanina pa ho nag-aantay kami ay ng makain at talagang nakakagutom. Yan, sa punto hong iyan ay magsisimula yan. Sumandok na si Madam na ho muna.
Ay lasa ko'y.
Ang una sumandok.
Mga tahimik ang mga biik.
Ayan. Yan ho. Ang sinasabi hong, yan hong puntong iyan ay kami ho ay mananahi na ho uli.
Kakain na naman. Ayan guys, mga busog na at handa na uling manahihaw mga power big aray.
Yan, mga tahimik na ho mga biik. Ay di simula na uli ng pagtatrabaho. Yan. Kanya guhang Ate Lisa, ano ang lapad ng likod.
Yan, ang Ate Lisa ho. Ay ang lapad ng likor.
Talagang nahabol na rin sa laki.
Yan ho. Masasabi ko ho ay happy birthday Bossing.
Ah.
Yan ho.
Pira batay.
At ako'y hingare ho.
Ay sige. Yan na nga ho si Kamamshi.
Lasa ko'y busog din si Kamamshi.
At napawi na lipstick sa pagkain.
Yan, si Mamshi G.
Yan na nga ho, sa punto hong iyan ay ako'y namamahinga lamang at magpapandali na uli sa pananahi.
Nawala na ang lipstick sa paglapang. Yan na nga baga sinasabi ko.
Baka ho atayin eh. Yan. Yan, naroon sa puntong aray, sa padalawang birthdayhan. Ay dalawa baga naman ho ang aming pinuntahang birthdayhan. Yan ho. Yan, birthday naman ho din eh. Doon sa isa ay matanda at di naman sa padalawa ay bata. Magto 2 years old ho ngayon, araw ng ito. Yan ho, sila ho'y mag-amang magbe-birthday. Ngayon ho, ngayon ini dinaos. Yan ho. Talaga naman nga ho, ako nga ho di sa puntong aray, talagang ako pang naatasan mag-pray. Yan. Kaya kahit ho medyo nahihiya, ay di go, go, go si Kamamshi. Yan ho, sa punto hong iyan, ay kami ho'y nagsisimula na ng pagkain, nag-aantay na. Yan ho, ang aking mga kasamahan. Talagang kagaganda baga. Ay, lugar lalaki. Yan ho, ang aking nag-iisang apong babae. Yan ho, ang inay, Sander, ang si Jubilin. Ayan, ang mag-anak, narinig ang lahat. Ayan ho. Yan naman ho, may birthday si Kersha. Yan, happy birthday, Ineng. Yan. Talaga naman hong, yan ho, mga simpleng handa nila, pero masaya. Kahit simple, basta walang karamdaman, eh, ayos laang, di ho. Yan. Yan, eh, karibok na eh. Karibok na sa pagsandok ng pansit at spaghetti. Ay, pero ang gusto ko ho diyan, ay pinakagusto ko ho ay yung ano, Don Benito's. Yan ho, may anong iyan. May cheese. Cassava cake yata ang tawag ho doon. Yan. Talaga naman kahit tapak eh, gay. Arihong inay, ya, si Zane, ay hindi naman ho nakain eh. At pakikipaglaro lang ang iniintindi din eh sa birthdayhang aray. Ay, nako, kay naman itong aking apo. Yan naman eh, kahit anong pagkain ako. Ay, lugi lang dalhin sa handaan. At hindi naman ho nagkakakain. Yan sa puntong yan, eh, sila'y naglalaro. Palibasa ngayon lang ho nakakita ng kalaro, eh di yan ho. Di tuwan-tuwa ang aking apo at nakakita ng kalaro. Yan, yan, nagbungguan pa ng ano, ay dahan-dahan at baka magkasakitan. Yan.
Talaga naman ho ako kahit pagod, eh talagang sugod din din eh. Ay ako'y busog na ho doon sa kabilang berdehan ng pansit, eh di din naman ho ay spaghetti. Oh, para balance. Yan. Talaga namang walang katigil-tigil sa pagkain, ay paano ka papayatan tayong yan. Yan. Ako'y sa punto hong aray, ako'y nanonood lang sa laro ng mga bata. At hindi naman pwedeng magbata-bataan. Hindi ako makanonood na lang ng laro ng mga bata. Yan ho, nagkikasaya ng mga bata, lalo na ho ang aking apong aray. Yan ho ay aking apo, si Saint Hyacinth. Yan. Okay, puputukin mo, lubo mo. Yan. Naman ho, walang mapagsidlan ay ng saya. Ang aking apo. Yan, lagi hong nasa bahay, di na parang nakawala sa kwadra. Yan. Hanggang naman ho, mga bata ay talagang siglang-sigla sa paglalaro. Kasarap naman hong pagmasdan ay pagkagaya ng mga bata. Yan. Nagkakasiyahan. Talagang, kaya ho ako'y nag-voice over na laang, eh baka ho makopyright. Naku, kaganda na ho sana kung hindi ari voice over. Kaya lang baka makopyright, mahirap na. Yan. Kayo naman ho eh, hindi busy diyan. Baka naman ho pa-subscribe ng aking YouTube channel. Yan ho, sa puntong yan kami umuwi na. Nakita niyo ho ang aking tsura. Yan ho pagkahagard. Yan ho, dumating na ho ang aking parcel. Yan ho ay tripod. At para naman ho maganda-gandang view ang mapanood sa aking video. Ay talaga namang kahirap ho pagka walang gayaan eh. Yan, sa punto hong iyan ay aking binubuksan na. At ang aking cameraman ay ang aking anak. Yan ho. Napagkahirap naman na rin. Ay, talaga naman ng hindi masisira. Ay talagang may bubble wrap na eh, may ano pa. Yan. Ito hong yan, ibubuksan na. Ay, sirain na nga. Ay, pasisirain eh. Talaga naman. Papakahirap pa. Yan ho, yan. Tingnan ho natin kung anong laman niyan. Baka ho bomba. Kaya ano, yan. Ay, talaga naman nga kahirap. Yan, bubuksan na ni Kamamshi ang aming akong tripod para maganda-ganda ang pagbibideo. Ayan. Ala, akala ko napakaliit. Yan, aking tripod. Yan ho, may Bluetooth na. May ilaw pa. May ilaw yan. Aking anak ang magte-testing. Ay, karibok eh ang mag-ina. Yan. Yan na nga ho, sa puntong yan, inaayos na ng aking anak. Ay, hindi rin magkaintindihan eh. Nabundok eh. Nabundok sa tripod na aray. Yan. Paano ka nga yan?
Yan. Yan ho ay in-order ko sa TikTok. Yan na nga. Ay, ano gang pagkaganda naman. Ay, may ilaw na eh. Kagaling naman. Yan. Galing mag-video niyan. Yan. Yan, papaano ito. Yan, napapahaba na. Kaya lamang, hindi eh. Yaw, na Bluetooth. Nilalagay ko sa ano, yung Bluetooth. Yan. Yan ho, at talagang hindi pa rin ho magkaintindihan kung paano ba gagawin, kung paano pa bubukahin ang pang-aray. Naku po, dahan-dahan at baka masira pa. Diyan na nga naka-order ng gaya sa TikTok. Yan, yan, TikTok ho eh, talagang napakabilis.
Mahal daw mag-blow.
Yan. Order ko lang ho ng isang araw ay dumating na agad. Yan na nga ho, at talagang ayos na ayos ang pagbibideo ni Kamamshay. Ay sana ho huwag kayong mananawa ng panonood ng aking mga video. At lalo't higit, ako'y isubscribe ninyo. I-like nyo ang aking mga video. At share para madami makapanood ng aking video. Hindi ko gaho alam kung ari bagay ayos o ano, kayo na ho ang bahala. Talaga naman ho, ako naman ho inyong tulungan. Talagang may hangarin din naman ako sa aking buhay na balang araw ay ako maging sikat na vlogger kuno. <laughs> Yan. Talaga namang selfie-selfie na. Yan. Ayan.